Ang NHONG at your service. And meron tayong booking. At papunta pa lang ako sa pick up point. Yan. Konti na lang. Ayun, doon na. Doon yan eh. Konting-konti na lang. So, wait lang. Wait nyo lang. Hindi ko alam kung ano kasi dito tayo. Tapos kanan tayo doon. Skinitis. Parang ito dito. You have arrived. Saan yan? Doon.
Vlogger din kami.
Ha? Ha? Hindi ako vlogger. Ha? Minsan. <laughs> Pero hindi ako vlogger. <laughs> Ayun. Yasi, para kay Yasi.
Bro, what are you talking about, man?
Yan. Absent. <laughs> Shower cap. Shower cap, sir. Hindi na. Yan. Ayaw ni sir ng free ano. Free shower cap.
Mabaho daw kasi bukas ko.
<laughs> Okay lang yan.
Baka daw madumihan yung ano mo.
Baka madumi. <laughs> Hindi, okay lang yun. Hindi, binibidyoan ako. Hindi ako, ano, vlogger.
Wow naman!
<laughs>
Wow!
Ha?
Wow!
Shout out. Okay na, sir, meron.
Swerte mo yun, ako nasakay mo.
<laughs>
It's an honor.
May kayong sticker? Ah, meron pa naman. Hindi. Ano pa lang? Ano lang to?
Ako rin.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Maidi natin yun.
Ha? Ano, inaayos ko pa yung page ko eh.
Pwede ba ilayo mo sa akin to?
Kasi hindi pa siya mapalitan ng pangalan.
Ayoko makita ito. Mainit ang ulo ko. Ginusto mo yan eh. Nagpasarap.
Like kita mamaya.
Ano lang, sa YouTube na lang muna kasi na ano ko.
Aba. Ito ang kapatid. Kaibigan ko. Ingat kaya ako. Sige ba?
Sticker, ah. Sticker na pangit! <laughs> Pagpasensya nyo na yung sticker, ah.
Kilala ka nila.
Oh. Ay, sa ngayon, puro chicks.
Ano bang mga binablog mo na? Ingat kaya. Ay, kilala ko.
Ah. <laughs> Ah. Saan ba?
Later.
Ah, sige, umilaw ka. Sige, pagbibigyan kita. Ah, mabait naman eh. Ah.
Maganda na sana yung sinabi mo.
Pag ganyan mga nag-iilaw, sila mauna daw.
Siya muna. Yan.
Mm. Pero pag ibang rider yun, papasok yun. <laughs>
Stop it.
Takot.
Get some help.
Oh, hindi, walang takot yung iba yun. Ako, pwede kong gawin yun kasi syempre, for safety purposes yan.
A few moments later.
Paano ka nag-video yun? Diyan sa camera mo na yan.
Eto, sa camera ko pa lang. Isa pa lang eh. Ay, dalawa to, pero yung isa, for backup purposes.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito.
Kunwari naubos na yung battery ko,
Mainit ang ulo ko.
Pamalit.
yun yung papalit ko.
Oh, ay, ato. Bali ngayon, ang trabaho mo ngayon, ano talaga?
Eto na, full time na ako dito kasi nag-resign na ako dun eh.
Malaki-laki naman.
Ah, malaki naman yung sahod dito, ang kitaan. Basta sipag lang. Pero kung tatambayan mo tapos lagi kang nag-ML, wala.
Wala.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
<laughs> Wala talaga. Tapos mahilig ka makipagkwentuhan sa mga nakatambay.
Oo.
Yan, mas...
Marami ako nakita ganun.
Oo. Tapos iisipin mo yung booking, ang layo, ang pangit, ayoko niya, mga ganon. Aangal.
Yung iba, kahit mas maganda pag ano, no? Mas maganda pag malayo.
1 hour later.
Naghanap ka pa ng ano, ng rider, ay ng book.
Ay, ng booking. Ah, wala na, sir. Diretso uwi na to. Kahit nasa Laguna ako, uwi ako.
Oo.
Hindi na ako maghanap ng booking yan.
Pauwi.
Pauwi. Diretso na ako niyan.
Uwi.
Ako talaga oras.
Tsaka ano, pag binuksan ko yung apps ko, pag ano lang, on duty talaga, maghahanap ako ng booking. Pero pag yan, magpapahinga ako.
Ilaw yan.
Magpapahinga yan. Pinapatay ko talaga. Yan, kaliwa sir. Ay, dito sa kanan matubig eh. Galing pa kayong trabaho niyan, no? Galing pa kayong trabaho.
Kaya trabaho rin sa McDo.
Ah, sa McDo. Maganda doon sa McDo ah.
Kaya, ingat ka.
Okay. Thank you, thank you.
Ingat ka.
And shout out kay doon kay sir, no, na ano ni Ma'am Yasi. Okay na, okay na. Hanap tayong booking.